Tara na mag-travel kahit saan mo man gusto. Jomarian TV.
Morning! So ngayon, papunta kami ng Bicol. Ayan, kasama ko yung aking long lost friend, best friend. Ayan. For the first time, nagsama kami magbiyahe papuntang Bicol. Ayan, nandito kami sa toll gate. Ayan. Bayad na tayo ng toll gate. Kami sa Calamba Toll Plaza. Nalilito yung aming cashier kung magkano daw ba. Nalito kasi siya dahil yung sasakyan namin, truck. <laughs> Nalilito siya kung magkano ba sisingilin sa toll gate, kung class 1 ba o class 2.
Sinusukat mo.
Sinusukat niya. Kasalukuyan kaming nasa SLEX. Madilim pa. Kasi anong oras pa lang. Yan, so kasalukuyan, malapit na kami sa Quirino Highway ngayon. Papuntang Bicol. So bali nakapasok na pala kami sa Bicol Region. Kaya lang, bungad pa lang to. So abangan nyo kasi pagdating doon, kukunan namin yung ano, mga nasalanta ng bagyo. Lubog pa yung ibang bahay dito sa baha ng bagyo. Hanggang sa ngayon, ayan, di pa umuhupa. Oh. Lubog pa rin. Ah, grabe talaga pinsala ng bagyo rito. Ayan, kung natatanaw nyo, oh. Ayan, hindi yan tubig talaga. Iba dyan, palayan yan dati, oh. Lubog pa rin hanggang ngayon. Naging lawa na lahat. Grabe. Kawawa naman yung mga may-ari ng palayan dito, nalubog lang. Kaya matagal-tagal pa magkakuryente rito kasi ayan, yung mga poste. Nabuwal yung iba. Pero ayan, may nakareserve ng pamalit. Ngayon dito yung generator. Ayan oh, daming bumibili. Kaya pala nagka-traffic-traffic dito. Tabilihan ng mga generator. Kasi wala pa ngang kuryente. Ayan oh. Nako, puro generator tinda dito. Yun, sa Manila, ano yun? 15K. Ewan ko lang dito, magkano na yan. Siguro baka, ano na yun, 18K na dito. Ayun, yung pala cause ng traffic dito sa area na to. Daming bumibili ng generator. Ayan oh, kaliwat kanan doon, tindahan ng generator. Eto, generator din.
Dami sa loob.
Pila oh. Parang pila ng ayuda. Ayan oh. Kaya pala nagkakagulo yung tao rito at nagka-traffic-traffic. Ayan.
Ano? Dami ah.
Sa bilihan ng generator. Kaya nagka-traffic-traffic dito na gusto. Ayan oh, puro generator ang dala nila. Tiyak na yung iba, mamimili rito, ibibenta sa iba. Siyempre, may tubo na yon.
Ayan, generator pa. Ayun, generator din. Hi, good morning guys. So ngayon, nandito sa lugar namin, Bulad Bukad Grande, Guinobatan, Albay. Kahit medyo late na, nung nakaraan pa, pero ngayon ito yung pagkakataon para makita nyo rin at pakita ko sa inyo yung naging pinsala ng bagyo rito. Nasa likod ko ayun yung Mayon Volcano at yan yung dinadaanan ng baha pababa. Ayan yung sa likod natin. Ayan ang delikado pag sakaling malakas pa uli yung bagyo rito. Kaya nga kung payagan pa yung talagang mga quarry dito, yun ang nakakatakot. Sana naman totally itigil na talaga yan dito dahil dati maraming quarry dito, natigil. Pero hindi natin alam, baka sa susunod bumalik na naman sila dito. Ang maapektuhan yung mga kabahayan talaga. Kaya pagkakataon para ipakita sa inyo yung lugar dito na talaga namang delikado pag bumabaha. Kaya nga yung doon banda sa may San Francisco, San Rafael, Guinobatan, yun siguro ang naminsala doon yung mga quarry sa taas. Kaya yung kabahayan halos marami natabunan talaga. So yun guys, habang medyo lumapit tayo dito sa may paanan ng Mayon Volcano, ayan, nakikita natin na dati ito puro quarry to. Kaya nga buti na lang natigil kasi kung hindi, hindi malayong mangyari yung sinapit ng barangay San Rafael at San Francisco ngayon. Ito yung dating quarry site, pero may naiwan pa rin dito mga bako at may barracks pa rin sila rito. Pero buti na lang, salamat na lang din na sila nag-ooperate kasi pag ito nag-ooperate talaga napakadelikado. Katibayan na may nagkukwari dito dati. Ayan, may naiwan pa siyang bako dito na nakatambay sa likod natin. Pero sana naman hanggang tambay na lang yan dyan. Huwag na mag-operate muli. Kasi talagang nakakatakot at delikado. So ngayon, papunta na tayo ng barangay San Francisco at San Rafael para saksihan naman natin kung yung mga naging pinsala doon.
At makita natin talagang damage ng mga bahay at kung ano man doon. So tara, doon naman tayo. So nandito na kami guys sa Barangay San Francisco. Ayan, nakikita nyo dati ito, wala naman tong ganito, dadaan ng baha. Ano to eh, puro kabahayan. Kaya ayan, tingnan nyo naman ang mga bahay dito, yung iba bubong na lang halos ang lumitaw. Pupunta tayo doon sa kabilang parte doon para makita natin. Ayan. Ngayon, hindi na ito maaalis, talagang daanan na ito ng baha ngayon. Meron ditong bahay na natabunan. Ayan oh. Buti ito lumitaw. Yung dito sa parte nito, hindi na makita. Tingnan nyo naman kung gaano kalalim ang tinabon sa kanila. Kita po natin dito yung mga bahay. Ayan yung iba ngayon oh. Ito, dinadaanan ng tubig. Yung iba, ewan ko lang kung huhukayin pa nila. Ayun oh. Ang nakalitaw, bubong na lang. So ayan guys, dito may bahay pa dito. Dito parte parang hinukay na nila oh. May natabunan siguro dito. Ayan. Grabe talaga naging pinsala dito. Ayan, nasaksihan natin ng personal ngayon. Ayan oh, yung bahay nila. Talagang bubong lang ang natira. Dito, tingnan nyo naman bahay nila oh. Ayan. Grabe talaga. At dito, tiyak na maraming bahay din dito. Kaya lang wala nang makita dahil sa puro bato na na inanod galing doon sa bulkan Mayon. Ayan. Oh, so bali doon sa nanggaling sa taas, pababa dito. May bahay pa dito na natabunan. Ayan oh. Siguro yung ibang tao rito nakaligtas kasi umakyat sila dyan. Kaya lang, ang masaklap, yung mga kapitbahay nila dito, tiyak na hindi makakaligtas sa laki ng bato na to. Maraming bahay dito dati na ano yung taas nila, kaya maaring yung iba nakaligtas dyan sila pumunta.
May nakita tayo guys na namimigay ng relief goods doon sa unahan. Ayan, talagang kailangan tulungan yung mga tao dito dahil kawawa. Ayan, so may namimigay dito ng relief goods. Ayan, may mga mabuting taong nagdala ng relief goods dito. Mahagi nila sa mga natabunan. Ayan, yung bahay dito ngayon naging ilog na, dinadaanan. Dati wala namang ganyan dito. Ayan, yung bahay nila dito. Ayan. Nakikita nyo. Tinatira pang kaunti pero wala na. Hindi na to pwedeng titira ka dito. Dahil ito na talaga dinadaanan ng tubig. Guys, medyo matao dito kasi may namimigay ng mga dumarating na tulong, yung mga relief goods. Ayan, pati doon sa kabila. Ayan, marami nagpapaabot ng tulong sa lugar na to. Dahil talagang grabe yung nangyari dito. So yun guys, ayan, nasaksihan natin yung pangyayari dito. O saan ito, talagang kabahayan pa to. Ngayon, kakalungkot lang talaga, wala na. Wala tayong magagawa, ganito na nangyari. Hindi na rin ito maibabalik sa dati kahit ano pang gawin. At yun, namigay din tayo dito ng mga used clothes. Maraming salamat nga pala kay Paring Bert na nagbigay din ng dalawang sakong used clothes. Yun, sa kanyang YouTube channel na Don Bertos TV.